Hello! This is Pinoy Farmers Journal. Nandito po tayo ngayon sa bukid ni Papa. Check natin yung mga cacao. Dahil mga cacao po namin sa ngayon ay may mga sakit. Black bud, ang tawag doon, black bud. Aray, aray, anak. <laughs> Kasama ko ang aking baby. Yan. Yung kanilang bunga, nagiging hindi tumutuloy sa maturity. Nangingitim, tapos yun, namamatay. Lahat. Yan. Siguro mga nasa 300 na mga cacao ang tanim namin dito sa bukid. Yan. Ito, ito, ito. Ito, tingnan nyo. Ito, oh. Yan. Yan. Yan, nagiging ganyan lang siya. Opo, nagiging ganyan. Tapos namamatay na. Kaya ngayong taon, di kami naka-ani ng cacao. Ayan, cacao. Diyan, sapa. Sapa na itong maingay. Ayan. Diyan, palibot. May mga cacao din dyan. Mga bagong tanim. Ayan. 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 Sapa na yan dyan sa baba. Ayan, ayan. Sa gilid niyan may mga cacao din. May tanim din kami konting luyang dilaw. Ayan. May mga bunga na rin yan. May mga bunga na yan sa ilalim. So, akyat tayo sa taas. Meron pa yan hanggang dun sa dulo. May mga cacao din yan. Kaso, yung iba maliliit pa lang. Ito, sana, ito, first bunga niya to eh, kaso wala. Nagkaroon ng disease. Parang hindi lang ata sa lugar namin ang ganyang sakit. Yan. May cacao din dyan sa loob. May mga manok. Try kami mag-alaga ng manok. Diyan. Free range chicken. Yan. Mga cacao. Yan, sa loob.
Ito. Sayang at may mga bunga na sana yung cacao kaso wala, ay nagkaroon ng sakit ito. Nakita niyo, ayan. Kawawa. Ayan. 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 Hindi siya tumutuloy. Black bud disease sa cacao. Ayan. May iba naman, nagiging magulang, nagiging kakaroon ng buto, kaso yung kanyang buto ay di rin magagamit kasi ano siya, yun nga, may disease. So, yan. So, akyat pa tayo sa taas ng konti. Hanggang doon to sa dulo. Siguro mga around 4 to 5 hectares. Ayan. Makikita dito ang sunset. Tsaka tuwing umaga, sobrang ganda. Ito. Yung ibang punla ng cacao namin ay galing sa